Kaya nga, anuman ang iyong paghihirap, anuman ang iyong problema, anuman ang bigat ng iyong buhay, tandaan mo ang iyong nanay, ang naging instrumento para magkaroon ka ng buhay dito sa mundo. At sana naman kahit paano, suklian mo yung kagandahang loob niya. Bakit? Kasi tandaan niyo po ito, when you are good to your mother, God will bless you. Yung mga hindi marunong magmahal sa kanilang mga ina, yan yung mga naghihirap sa buhay. Mababasa niyo po yan sa Biblia. Honor your parents, honor your mother, so that all will be well with your life and that you would have a long life. Magiging matagumpay ang buhay natin dito sa mundo, hahaba ang ating buhay kung gumagalang tayo at nagmamahal tayo sa ating mga magulang, lalong-lalo na sa ating mga ina. Kaya nga, kung buhay pa yung nanay mo, puntahan mo, yakapin mo, halikan mo, kumustahin mo, kausapin mo.